Pansin nyo yung mga nakapagtapos ng pag-aaral, sila yung mga batang walang-wala talaga sa buhay nung araw. Pansin nyo ba na yung mga nakapagtapos at may maayos na trabaho sa ngayon, sila yung mga nag-aaral dati na walang baon. Nag-aaral dati na naglalakad lang para makapag-aral. Samantalang yung iba na mga classmate nila, marami namang pera yung mga magulang nila, sagad sila sa baon kapag pinapaaral sila. Sila pa yung mga hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Alam nyo kung bakit? Iba yung mindset nila. Iba yung nasa isip nila. Yung nasa isip nila, marami silang pera, hindi nila alam na pagtanda nila, hindi nila madadala yung pera ng magulang nila. Kaya kung napapansin nyo, yung mga nakagraduate at may maayos na trabaho sa ngayon, sila talaga yung walang-wala. Sila talaga yung naghirap nung araw, nung kapanahunan nila na nag-aaral pa sila. Samantalang yung mga classmate nila na may kaya, na may kaya yung mga magulang, sila pa yung hindi nakapagtapos. Yung mga classmate nila na walang-wala nung araw, may maayos na trabaho. Yung classmate nila na maranya yung buhay nung panahon na nag-aaral sila, sila ngayon yung walang maayos na trabaho. Kung napapansin nyo, yung mga classmate nyo dati na mayaman, maraming pera, ngayon yung trabaho, hindi naman sa pag-aano. Ngayon, nandyan sa mall, nagtatrabaho, construction worker, tricycle driver. Alam nyo kung bakit ko nasasabi yan? Kasi ngayon, nararanasan ko yan at nai-encounter ko yan. Nung umuwi ako sa amin, nakikita ko yung mga classmate ko. Nung araw, marami silang pera. Nung araw, binubuli pa ako kasi nag-aaral ako na wala akong baon. Pero ngayon, nakikita ko sila. Alam mo yung sitwasyon nila. Ayun, nagtsatsaga sila sa arawan. Nagtsatsaga sila sa pag-construction worker. Nagtsatsaga sila sa pagmumall. Nagtsatsaga sila sa pagiging tricycle driver. Hindi ko naman sa binababa yung uri ng trabaho ng tricycle driver, yung pagmumall, pagko-construction worker. Pero wala kasing silbi yung pagpapaaral sa atin ng mga magulang natin. Kung sa huli, yun din lang naman yung aabutin natin. Sana hindi na tayo nag-aral. Kung sa huli, magiging construction worker lang naman tayo. E di sana, bata ka pa, nag-construction ka na. Kung sa huli, magiging dicer ka lang naman sa mall. E di sana hindi na tayo nag-aral, di ba? Yung pinag-aral ka ng 4 na taon ng magulang mo, pero hindi mo sineryoso, wala. Wala kang naibigay na maganda sa magulang mo. Hindi puro sakit ng ulo. Isipin mo, nagastos ng napakalaki yung magulang mo, hindi mo sineryoso. Ngayon, naghihirap yung buhay mo. Bakit? Kasi kasalanan mo. Kasalanan mong hindi ka nagtino, kasalanan mong hindi ka nagporsige. Ngayon, sino yung naghihirap? Yung ibang tao? Hindi, yung sarili mo. Kaya ko sinasabi to para hindi na maranasan ng mas nakakabata pa sa akin. Hindi na maranasan ng iba na nag-aaral sa ngayon. Kasi yung iba, iniisip, pag may pera yung mga magulang, okay lang yan kasi marami naman pera yung magulang ko. Hindi nyo ba alam na pagdating ng panahon, yung mga magulang natin, mawawala yan? Yung mga suporta ng magulang natin, magbabago yan? Darating at darating ang panahon na mag-aasawa ka, magbabago lahat yan. Alam nyo kung bakit? Yun nga eh, nag-asawa ka nga para tumayo sa sarili mong paa.
Hindi umasa sa sarili mong magulang. Obligasyon ka ng magulang mo nung nag-aaral ka pa, nung bata ka pa. Pero pag nagkataon na nag-asawa ka na, hindi na yan obligasyon ng magulang mo. Kaya tandaan mo, habang bata ka pa, mag-aral ka. Alam mo kung bakit? Napaka-importante ng diploma, lalong-lalo na dito sa atin sa Pilipinas. Kaya kung ano man ang hobby mo ngayon, magbago ka na. Alam mo kung bakit? Kung hindi ka magbago sa ngayon, pagdating ng panahon, ikaw din ang maghihirap at magsasakripisyo sa lahat ng bagay na ginawa mo.